Magandang umaga po. Ngayon gusto kong magsimula sa pamamagitan ng pagtatanong sa iyo ng isang katanungan na maaring makaantig sa iyong puso. Gaano ka katapat sa Diyos sa mga sandali na ang lahat ay maayos sa iyong buhay? Madaling alalahanin ang Diyos kapag dumaranas tayo ng kahirapan, kapag dumadaloy ang mga luha at humihingi ng tulong ang ating puso. Ngunit paano kapag maayos na ang lahat? Kapag ang mga pinto ay bumukas, kapag ang isang promosyon ay dumating, kapag ang pera ay natitira, kapag ang mga pangarap ay nagsimulang matupad. Hinahanap din ba natin ang presensya ng Diyos na may parehong intensity sa mga sandaling ito? Marahil ay nabubuhay ka ng eksakto sa yugtong ito ngayon. Isang yugto ng mga pagpapala, tagumpay, tagumpay na labis mong ipinagdasal na makamit. At tingnan mo, gusto kong sabihin sa iyo, ito ay maganda. Kamay ng Diyos ang kumikilos, ito ang sagot sa iyong mga panalangin. Ngunit mayroong isang tahimik na panganib na maaring magtago sa likod ng mga tagumpay. Ang panganib na simulan ang paglayo sa iyong sarili mula sa presensya ng Diyos kapag ang buhay ay nagsimulang maging maayos. Parang kakaiba, di ba? Ngunit ito ay mas karaniwan kaysa sa ating naiisip. Ilang beses, sa gitna ng ating mga tagumpay, napapabayaan natin ang ating gawain sa pagdarasal. Ang pagbabasa ng salita ay nagiging bihira, at ang ating dating umaasa na mga puso ay nagsimulang makaramdam ng pagiging sapat sa sarili. Ang mga pagpapala ay kumukuha ng napakaraming espasyo kung kaya't nauwi tayo sa pagpapalit ng blesser para sa mga pagpapala. Nawawala ang ating takot, huminto tayo sa paghanap ng patnubay bago gumawa ng mga desisyon, at, nang hindi natin namamalayan, nagsisimula tayong maglakad ng mag-isa. At alam mo ba kung ano ang pinakamalaking panganib nito? Ito ay na, unti-unting lumalamig ang ating pananampalataya at ang ating pakikipag-isa ay nagiging mababaw. Kaya ngayon, inaanyayahan ko kayong ipanalangin ang panalangin ito kasama ko, upang tulungan tayo ng Diyos na manatiling tapat kahit sa magagandang panahon, kahit sa mga araw ng kagalakan, kasaganaan at tagumpay. Dahil ang pinakadakilang regalo na maaari nating makuha ay hindi ang mga pagpapala, ito ay ang presensya ng Diyos sa ating tabi sa bawat panahon ng buhay. Tandaan, lumilipas ang mga pagpapala, nagbabago ang mga yugto. Ngunit ang presensya ng Diyos ang nagpapanatili sa atin sa lahat ng oras. Maaaring tinatanong mo ang iyong sarili ngayon, lumalayo ba ako sa Diyos nang hindi ko namamalayan? At ito ay isang napakahalagang tanong. Ang kalaban ay banayad. Hindi niya susubukan na ilayo ka sa Diyos sa pamamagitan ng masasamang bagay. Maraming beses, ginagamit niya ang sarili niyang mga pagpapala para makaabala sa iyo, para maging abala ka, para ilayo ang iyong pagtuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Kaya naman ang sandaling ito ng panalangin ay napakahalaga. Panahon na para tumingala at sabihin, Panginoon, kinikilala ko na ang lahat na mayroon ako ay nagmumula sa iyo. Hindi ko nais na anuman, ganap na wala, na kunin ang iyong lugar sa aking puso. Habang nakikinig ka sa mga salitang ito, gusto kong pagnilayan mo, kumusta ang oras mo sa Diyos? Isinasantabi mo pa ba ang mga sandali ng pagdarasal gaya ng dati? Binabasa mo pa rin ba ang salita ng may pagkauhaw?
na may pagnanais na marinig ang tinig ng Banal na Espiritu? O naging kampante ka ba ng mga pagpapala? Huwag sisihin ang iyong sarili, ngunit huwag ding baliwalain ang babalang palatandaan na maaring ibigay sa iyo ng Banal na Espiritu ngayon. Nais kong ipaalala sa iyo ang isang bagay. Gustong-gusto ng Diyos na pagpalain ka. Ngunit ang higit na nais niya ay magkaroon ng pakikipag-isa sa iyo. Nais niyang maging bahagi ng bawat tagumpay, bawat tagumpay, bawat masayang sandali sa iyong buhay. Hindi lang niya gustong maging Diyos ng iyong mga pakikibaka. Gusto rin niyang maging Diyos ng iyong mga ngiti, ang Diyos ng iyong mga araw ng kaluwalhatian. Kaya ngayong umaga, sama-sama tayong magdasal ng isang taos pusong panalangin. Hilingin natin sa Panginoon na ingatan ang ating mga puso, tulungan tayong manatiling mapagpakumbaba, mapagpasalamat, at lubos na umaasa sa Kanya. Ipahayag natin na anuman ang mangyari, sa magandang araw man o sa mahihirap na araw, ang ating puso ay mananatiling tapat sa ating Diyos. Kung nakikipag-usap na sa iyo ang mensaheng ito, iniimbitahan kitang iwanan ang gusto mo ngayon, dahil sa ganoong paraan maunawaan ng YouTube na mahalaga ang nilalamang ito at dadalhin ang panalangin ito sa ibang tao na kailangan ding marinig ito ngayon. At kung gusto mo, isulat dito sa mga komento, "Panginoon, gusto kong manatiling tapat sa lahat ng yugto ng aking buhay. Gusto ko talagang malaman na ikaw ay kasama ko sa tanikala ng pananampalatayang ito." Ngayong napag-isipan mo na kung gaano kahalaga ang manatiling tapat sa Diyos, kahit na sa panahon ng pagpapala, nais kong itanong sa iyo ang isa pang tanong. Napansin mo na ba kung gaano kadaya ang ating mga puso? Minsan iniisip natin na tayo ay matatag, na tayo ay nasa espiritual na kontrol ng ating buhay. Ngunit unti-unti ay nagsisimula tayong mas bigyang pansin ang ating mga nagawa kaysa sa Diyos mismo. Hindi naman masama ang mga pagpapala, malayo dito. Ang bawat mabuting regalo ay nagmumula sa Panginoon. Ang problema ay kapag sinimulan nating mahalin ang mga regalo ng higit pa sa tagabigay. Ilang beses na ba tayong binyayaan ng Diyos ng bagong trabaho, at bigla na lang tayong naging abala sa ating mga bagong responsibilidad, kaya wala na tayong oras para magdasal gaya ng dati? O kapag nakatanggap tayo ng pinansyal na pagpapala at sa halip na patuloy na maging bukas palad at magpasalamat, nagsisimula tayong magtiwala sa pera ng higit pa sa providensya ng Diyos. Tungkol sa maliliit na pagbabagong ito sa pagtutok na gusto kong makipag-usap sa iyo ngayon, mas kilala ng Diyos ang ating mga puso kaysa sa atin. Alam niya kung gaano kadaling mawala sa gitna ng kasaganaan. Kaya naman maraming beses tayong binabalaan ng Biblia tungkol sa panganib ng pagtutuon ng ating puso sa kayamanan at pagkalimot sa pinagmulan ng lahat. Sa Deuteronomio, halimbawa, binabalaan ng Diyos ang mga tao. Kapag pumasok ka sa lupang pangako, kapag nasiyahan ka, kapag nakatira ka sa magagandang bahay, huwag kalimutan ang Panginoon na naglabas sa iyo sa lupain ng pagkaalipin. Ito ay isang aral na nananatiling napakahalaga para sa ating lahat. Alam ng kalaban na kapag tayo ay maayos na, tayo ay may posibilidad na magpahinga sa ating espiritual na buhay. Gumagawa siya upang ang kaginhawaan ay makalimutan natin ang ating lubos na pag-asa sa Diyos. Sa makatuwid, kailangan nating manalangin ng palagian na humihiling sa Panginoon na protektahan ang ating mga puso mula sa pagmamataas, kawalang kabuluhan at pagiging makasarili. At alam mo ba kung ano ang pinakamaganda? Napakabuti ng Diyos na binibigyan niya tayo ng mga palatandaan. Tinawag niya tayo pabalik, binabalaan niya tayo. At kung narito ka ngayon, nakikinig sa panalangin ito, makatitiyak ka, tanda na ito ng pagmamahal ng Diyos sa iyo. Para bang sinasabi niya sa iyo, "Anak, anak, gusto kong ipagpatuloy ang pagiging sentro ng iyong buhay. Huwag hayaan ang anumang bagay o sinuman na pumalit sa aking lugar sa iyong puso." Sa ngayon, gusto kong ipikit mo ang iyong mga mata, huminga nang malalim, at isipin ang lahat ng mga biyayang natanggap mo. Isipin ang mga pintuan na nabuksan, ang mga sagot sa panalangin na dumating. Ngayon ay tanungin ang iyong sarili, pinarangalan ko ba ang Diyos sa bawat isa sa mga pagpapalang ito? Ginamit ko ba ang ibinigay niya sa akin upang luwalhatiin ang kanyang pangalan? Kung ang sagot ay, napakalaking pagpapala, patuloy na gawin ito. Ngunit kung, sa ilang paraan, napansin mo na ang iyong relasyon sa Diyos ay lumamig, ito ang perpektong oras upang magsimulang muli. Hindi mahalaga kung gaano ka katagal nawala. Hindi mahalaga kung gaano ka na-distract sa mga pagpapala. Narito ang Diyos, na may bukas na mga bisig, na handang ibalik ang iyong pakikipag-isa sa Kanya. Ang kailangan lang ay isang hakbang pabalik, isang taimtim na panalangin, isang pusong handang magsabi, "Panginoon, babalik ako sa iyong altar. Gusto kong unahin kitang muli sa aking buhay." At iyon nga ang dahilan kung bakit tayo magkasama ngayong umaga. Upang hilingin sa Diyos na tulungan tayong manatiling tapat sa lahat ng panahon, sa lahat ng sandali, sa mga pakikibaka at sa mga tagumpay. Dahil ang pinakadakilang tagumpay natin ay ang kanyang presensya sa ating buhay. Kung sa tingin mo ay direktang nagsasalita sa iyo ang panalangin ito, iniimbitahan kitang ibahagi ang video na ito sa isang taong kailangan ding marinig ito. Maaring ito ay isang kaibigan, miyembro ng pamilya o isang taong kilala mo na dumaranas ng panahon ng mga pagpapala at nangangailangan ng espiritual na paalala. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataon na mag-subscribe ngayon at i-activate ang bell para matanggap ang lahat ng aming paparating na panalangin. Sama-sama nating palalakasin ang tanikala ng pananampalataya. Ngayon na ang ating mga puso ay masensitibo sa tinig ng Diyos, nais kong anyayahan ka na gumawa ng isa pang hakbang ng pagsuko at katapatan sa panalangin ito sa umaga. Sapagkat ang higit na nais ng Diyos mula sa atin ay hindi isang relihiyosong paggana. Nais niya ang isang buhay, matalik at tunay na relasyon sa bawat isa sa atin. At ang pananatiling tapat sa mga pagpapala ay isa sa mga pinakadakilang patunay ng espiritual na kapanahunan na maiaalok natin sa Kanya. Ilang tao, kapag nakamit nila ang kanilang ipinagdasal, ang nauwi sa paglayo sa presensya ng Diyos. Baka may kakilala kang ganito, mga taong umiyak sa panahon ng pakikibaka, nagayuno, sumigaw, ngunit kapag natanggap ang sagot, unti-unting naliligaw. Tumigil sila sa pagdarasal, tumigil sa paghahanap, iniwan ang altar. At ang pinakamalaking kalungkutan ay na, maraming beses, ang mga taong ito ay bumabalik lamang kapag ang sakit ay kumatok sa kanilang pintuan muli. Ngunit ngayon, narito ka, pinipiling gawin ang mga bagay sa ibang paraan. Pinipili mong hanapin ang Panginoon bago bumalik ang mga paghihirap. Pinipili ninyong manatili sa paanan ng Ama, kahit na may pusong puno ng pasasalamat sa mga biyayang natanggap. At ito ay nakalulugod sa puso ng Diyos. Siya ay nagagalak kapag nakikita niya ang isang bata na hindi niya kasama dahil sa pangangailangan lamang, ngunit dahil sa pagmamahal, pasasalamat, at pagnanais na manatiling malapit. Tandaan, ang tunay na layunin ng mga pagpapala ay ilapit tayo sa Diyos, hindi para ilayo tayo sa Kanya. Ang bawat tagumpay na nagawa mo ay isang pagkakataon upang luwalhatiin ang pangalan ng Panginoon. Ang bawat pinto na nagbubukas ay isang pagkakataon upang masaksihan ang pangangalaga ng Diyos sa iyong buhay. Huwag pahintulutan ang anumang bagay, ganap na wala, na pumalis sa lugar ng Diyos sa iyong puso. Kaya ngayong umaga, nais kong gawin mo itong deklarasyon ng pananampalataya kasama ko. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo sa lahat ng aking natanggap, sa bawat pagpapala, sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay. Ngunit higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa iyong presensya sa aking buhay. Tulungan mo akong manatiling tapat, Panginoon. Naway walang biyayang maghihiwalay sa iyo. Naway patuloy kang hanapin ng puso ko araw-araw. Naway hindi ko makalimutan na ang lahat ng bagay ay laging nanggagaling sa iyo. Gilead, at gusto kong hikayatin ka na magpatuloy. Paano kung maglaan ng oras ngayon para magpasalamat sa Diyos sa mga biyayang natanggap mo na? Kahit na ang mga itinuturing mong karaniwan, tulad ng hangin na iyong nilalanghap, ang pagkain sa iyong mesa, ang mga taong nagmamahal sa iyo. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang panlaban sa espiritual na pagmamataas. Kapag kinikilala natin na ang lahat ay nagmula sa Diyos, ang ating mga puso ay puno ng pagpapakumbaba at pagmamahal. At upang tapusin ang ating panalangin sa umaga, nais kong ipanalangin ka. Panginoong Diyos at Ama, salamat sa sandaling ito ng pakikipag-isa, para sa umagang ito ng pananampalataya, pagmumuni-muni at pagsuko. Inihaharap ko ang buhay ng taong ito na kasama kong nagdarasal ngayon. Palakasin nawa ng Panginoon ang kanyang puso, naway mabago ang kanyang pananampalataya sa bawat bagong araw. Ama, ingatan mo ang pusong ito sa lahat ng kaguluhan, lahat ng pagmamataas at lahat ng walang kabuluhan. Naway ang mga pagpapala na ibinubuhos ng Panginoon ay hindi isang dahilan upang isara ang ating mga sarili, ngunit sa halip, ang bawat tagumpay ay isara ang ating sarili, ngunit naway ang bawat tagumpay ay isara ang ating sarili. Patotoo, pasasalamat at katapatan, patuloy na maglingkod sa buhay na ito. Kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyo, kung ang Diyos ay naantig sa iyo sa ilang paraan sa pamamagitan ng mga salitang ito, Hinihiling ko sa iyo ng may labis na pagmamahal, iwanan ang iyong gusto dito sa video na ito. Nakakatulong ito sa aming channel na maabot ang mas maraming tao gamit ang mga mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Isulat sa mga komento ang payalang, "Panginoon, nais kong maging tapat sa lahat ng yugto ng aking buhay." Kaya, sama-sama tayong lilikha ng isang mahusay na tanikala ng panalangin. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, mag-subscribe na, i-activate ang bell at ibahagi ang video na ito sa kahit isang taong mahal mo. Sama-sama nating ipalaganap ang salita at dalhin ang pag-ibig ng Diyos sa mas maraming puso. Naway pagpalain ang iyong araw, mapuno ng presensya ng Panginoon, at naway manatili kang matatag sa pananampalataya, sa lahat ng oras, sa mga pakikibaka at tagumpay. Hanggang sa susunod na panalangin.